Si Don Pedro, pinatay. Si Donya Ivory, pinatay. Nagbawian lang sila eh. Pati burol ni Don Pedro, ginulo, simbahan, pinasabog. Para saan pa yan?
Para manakot. Jet, sino kaya ang lalaban sa kanila? Kung kaya nilang pumatay ng ganun-ganun lang. Ha? Alam mo, naalala ko, minsan, sinubukan nilang takutin si tatay. Niratrat nila yung bahay namin. Sabi ni tatay, ang mga Perez at ang mga Castillo, sila ang lamat dito sa Pook Paraiso. Sigurado ako na may kinalaman yung dalawang pamilya na yun sa pagsabog sa simbahan.
Kapayapaan kailanman ang igagawad ng Maykapal sa yumaong ating mahal. Sila nawa ay silayan ng ilaw na walang hanggan. Mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amen.
Amen.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Father, gusto ko lang po kayo makausap.
No?
Aalis na po ako sa Pook Paraiso.
Bakit? Saan ka pupunta?
Sa kapatid ko po. Mag-isa na lang po ako sa buhay. Yung misis ko po, panganay ko. Hindi na po sila nalabas sa simbahan.
Sige, mag-iingat ka.
Salamat po, Father. Kung alam ko lang, sana hindi ko na pinayagan pumunta sila sa simbahan, kundi dahil sa mga Castillo at Perez. Buhay pa sana sila ngayon. At sa totoo lang, Father, giyera ng mayayaman yan. Pero kami ang pinapatay.